Hey, what's up mga kakumpare? Good morning, good morning sa inyo lahat. Welcome back to my YouTube channel. So for today's video mga kakumpare, nandito ngayon kami sa aming customer. So meron kaming check na 3 tonner na outdoor unit. So pinapabaklas ko muna kay Jerry the Great. Jerry the Great, good morning.
Morning!
Yan. So yun, update ko kayo mamaya mga guys pag na-check na namin kung anong sira. Alright? So yun, mga kakumpare, ito muli ang mai share ko sa inyo ngayong araw nito dito sa aming paggagawa ng aircon. So na-check na namin ng compressor at saka contactor at saka capacitor. So ang nakita namin problema is itong fan motor. Hindi siya umaandar. Tinester na namin lahat, walang continuity dito. Ibig sabihin nito mga guys, sira itong winding nito sa loob, yung linya. Kaya maghahanap tayo ng ganitong klase para pag ma-mountain is parehas na parehas dyan sa pinaka-brace niya. Yan ang ma-advise ko sa inyo mga kakumpare sa paggagawa ng ganito na sira ang fan motor. Huwag na huwag kayong bibili na hindi kaparehas dahil mahirapan kayo mag-mountain yan. So tatlong wire lang ito mga guys. Bago nyo tanggalin sa capacitor, tingnan nyo muna ang kulay ng wiring. Right? So ang kulay ng wire niya is blue, black, yellow. At itong isa, itong green, ground lang yan mga guys. So pag tinanggal nyo sa capacitor, sa fan capacitor, tandaan nyo, ayan o, starting yan, yung blue. Yan, yung blue, starting. Tanggal na yan. Blue, starting ha. Tapos yung black niya is ito, live. Yan yung line 1. Tanggalin nyo sa line 1 sa contactor. Yan. So yung yellow is running. Sa contactor din nakakabit yan. Running to capacitor. Alright. So yun, yan lang po.
Ang ma-share ko sa inyo sa pagkakabit at kung paano mag-mounting ng ating fan motor. Alright, so bibili kami ngayon. I-update ko kayo mamaya pag na-mounting na namin yung bagong fan motor. Alright. So yun guys, nabaklas na namin yung fan motor. Ayan. Sir, good morning po sa inyo. Bali, ito po yung sira ng unit nyo. Itong fan motor na ito. So, maghahanap po kami ngayong araw na ito ng fan motor para mapalitan natin ng bago yung unit nyo at para magamit na ngayong araw na ito at mapagana natin. So, yun. Okay na. I-update ko kayo mga kakumpare sa pagbabalik at pagpapaandar ng ating gagawin for today. So yun sir, nakabili na kami ng bago. Yan o. Bali, ito yung luma. Ayan. Yan, yung bago to. Alright. So, pares sa pares yan sir. Tatlong paa. Alright. So yun. Kakabit na namin sir yung nabili naming bagong fan motor. Yan. So si Jerry Boy ang ating taga-assemble ngayon. Pasensya na guys sa video ko, medyo maingay kanina. Yan, gawa nitong exhaust nito, oh. Yan oh. Kasi nagpalagay kami ng ganito para sa exhaust nitong tatlong unit. Yan, tatlong unit na yan. Para yung init dito. Kasi ito close na. Kaya nagpalagay kami ng ganitong exhaust para yung init mailabas niya sa taas, maigop. Yan o.
So kasalukuyan po tayong nag-assemble at imamount ni Jerry the Great. <laughs> Ayan o. Yung ating rubber, okay pa naman. Ating yung ding original na rubber ang maibalik dyan kasi walang mabiling rubber na bago dito. Kaya yung tinanggal dito, yung rubber na, yun ang din gagamitin doon. Ayan. Ayan. So yun guys, tapos na namin i-mountain yung fan motor. So testing natin kung may sayad yung ano, yung fan blade. Ito kasi yung importante mga guys. Kailangan pag maggagawa kayo ng ganito, talagang parehas na parehas ng tinanggal nyo na ganitong part din ang ibabalik nyo para hindi kayo mahirapang mag-mountain. So yun na nga, testingin natin yung fan blade kung may sayad o wala. Pero bago nyo testingin ng panda rin, manual nyo muna itulak kung may sayad o wala. Pag wala nang sayad yan, pwede na natin testingin niya sa electric, sa power supply. So yan guys, nakakabit na yung ano, yung ating bagong bili. Okay? So yun, tulad ng sinabi ko sa inyo guys, tatlong wire lang naman yan. Blue, black, yellow, ground. So ang starting natin is laging sa capacitor. Dito, dito. Yan, laging nag-iisa yan mga guys. Tandaan nyo yan. Tapos yung running natin, yellow. Dito sa line 2 or neutral. Yan. Yellow, yellow papunta doon sa fan capacitor. So ito naman black, yung common sa line 1. Lagay natin dyan sa line 1. Yan. Tapos itong ground, ilagay natin dito sa may screwan para nakapit siya na nakadikit sa body.
Alright. So nakatap na yung ating power supply. Contactor. Line 1, line 2. Starting. So yun. Papaandarin na natin sa 220. Ngayon, paano ba paandarin sa manual? So may takip dito na contactor. May takip yung contactor dito. Natanggal ko na yung screw dyan. Hugutin lang nyo yan mga guys. Yan. So, pag nahugot nyo yan, ito, mayroon yan dito na pwede nyong isundutin ng manual. Kaya i-on nyo tong breaker. Pag na-on nyo yung breaker dyan, meron ng source na 220. Pag minanual ninyo ng diin to. Ayan o, ididiin lang to mga guys. O, panoorin nyo. Yan na. Yun. Okay na mga guys. Mandar na yung pan motor natin. So, nakamounting siya ng maayos mga guys. Wala siyang sabit. Kasi oras na may sabit yan, pag andar niyang compressor, magbabibrate yan. Pag sumabit yung pan blade natin, sigurado yung putol mga guys. Kaya siguraduhin ninyong maganda ang pagkakamounting ninyo. Alright? So yun, pwede ko nang i-release to mga guys at aming ipipix na. Okay, so right. Ilaw, ilaw. Hindi ko kita. Video ba yan? Ha? Saka ko na. Okay na. So yun guys, ipipix na namin yung cover. Okay na yung ating wiring. So yung mga tornilyo natin, boss. Tornilyo natin.
So yun mga guys, sana may natutunan kayo ngayong araw na ito sa aming paggagawa ng aircon. At yan po ang naibigay kong kaunting kaalaman ngayong araw nito sa pagre-repair ng aircon. So sana meron kayong natutunan sa aming mga binibidyo ang trabaho namin. At naway nakatulong kami sa mga bago pang mga nag-aaral mag-technician dyan, mga kakumpare. Alright guys, okay na. Tapos na sir yung unit na pinagawa mo. So napalitan na namin ng fan motor. Ito yung luma ng fan motor. So paandar na sir. Tapos ito sir, oh, yan, oh. Nagmo-moisture na yung ating suction. Ibig sabihin niya, kompleto ng freon. Babasa yung suction. Alright. So yun guys. Hanggang dito na lamang po ang video natin for today. Thank you so much po for watching. Sana meron kayong natutunang kaalaman sa konti kong isinare sa inyo. At marami pa tayong share na dapat yung malaman. Hintayin lang ninyo ang next vlog ko. Panoorin nyo ko hanggang sa huli. At meron pa kayong mapapanood na ibang unit na i-ano ko sa inyo, i-share. So yun, mga kakumpare, hanggang dito na lamang po ang video natin for today. Thank you so much for watching. See you next vlog. Peace out.